Yun na naman ngani pala ni ang aldaw na naraot ngani samuyang vendo wifi, kaya dadarahon mi na naman ngani ini duman sa Tayhi. So bali, ipapareplace ko naman ngani ini diretso, tangani dai na magparuha-ruha ngani, medyo malakas na naman ngani ang signal ng aming wifi. Andito na nga kami sa Barangay Tayhi, dito sa bahay ni Kevin at dito sa shop niya. Kung makikita nyo, halos kumpleto lahat na gamit niya dito. Siya nga pala ang kinunan ko ng piso vendo wifi na to at sa kanya ko rin naman talaga to pinapaayos. Kung mahiling ngani nindo, ang shop nganing ini, dati ining computer shop, harani man sana ngani digdi sa eskwelahan kan BUTC Tabaco. O, kung mahiling diyan, oh, gwapo na lalaki, single tabi yan, oh. Para sa mga babae sana yan ang itsurang iyan, ta gwapo na tawo iyan, ha, bako para sa mga bakla, para sa mga babae sana. Kung mahiling mo ngani nindo, chinik na ngani ni Mr. Kevin ang sakuyang ano, vendo, sabi niya ngani, raot ang antenna, kaya ito ngani sakuyang pinahiling niyang TP-Link na antenna, kaya nasa 300 meters ito ang rayo kan signal, kaya medyo dawa ngani sa oro itaas kan harong mi, sa itaas uno pa, abot na ngani iyan. Para ngani nagkahalaga ngani kantidad kaini, medyo duro dakula, maubos ngani din sakuyang kwarta na dara. O, kung mahiling ngani nindo, iyo ngani sa pa-BUTC, iyan. O, yan. Yan ang kampang. May dakulaon diyan ang mangga, iyo na ini, o. Mahiling man saindo ito, may karatula man ngani iyan digdi. Yun na ngani pala na yan, ikabit niya o sakuyang vendo wifi na antenna. So, bale, 300 Mbps na ngani yan. Ta sabi ko, medyo harayo lamang ang lambat, makaabot lamang duman sa ano, sa nagsipit. <laughs> Dai man, joke lang. Pig-try niya na ngani na maggana ang sakuyang vendo wifi. Sabi ko ngani, kay bagon mo ang settings kaan, tangani tiyak ko lamang, marami man lamang kung sisay man nagpaka-connect diyan samuya sa vendo wifi, buda kung pira-pira man ngani ang income oro-aldaw. Yun na ngani, nagbutbot na ngani ako digdi kan sakuyang wallet. Ta sabi ko, garo mahubas digdi, bangan niya kung tig-uran, mahubas an sa wallet ko. Binilang ko na ngani digdi an sakuyang pambayad, halos, isus niya ako, garo maubos talaga. Maski ako pambakal ki bunay, mawaran. So bale, pambakal ko ngani kuta yan ki Winston buda Mighty Green, napadalagan sana ngani ta, huna ko ngani magastos ko na digdi, mga nasa 300. Isus, pagtataod pala na, kinumpyuta na ako, isus, arog pala kini magastos niya sakuya, oh. Kung mahiling ngani, naka-prepare na ngani yan, ta mauli na ngani kami, hanggang digdi sana ang video ini. Salamat!